Hey guys! This is Lanz Vlog once again, and welcome to our blog today. In this episode of our blog, we will be touring this most popular park here in Baguio City. They called it Botanical Garden or the Centennial Park. Kaya ito ay ang Baguio Botanical Garden. Ito ay isa sa mga pinakamagandang lugar sa Baguio at nagbibigay ng isang napaka kailangan na tahimik na espasyo sa gitna ng mataong Baguio City. Noong 2009, pinalitan ang pangalan ng hardin na Centennial Park bilang pagdiriwang G-ika negatibo 100 taon ng Baguio bilang Summer Capital of the Philippines. Gayunpaman, mas kilala ito bilang Botanical Garden. Ang paggalugad sa hardin ay isang buong pakikipagsapalaran sa sarili nitong, dahil mayroon itong ilang mga seksyon na may iba't ibang mga atraksyon. Pagpasok mo sa parke, sasalubungin ka ng isang higanteng iskultura. Ang tansong obra maestra na ito ay gawa ni Ben Hur Villanueva, isang kilalang Pilipinong iskultor. Ang rebulto ay kumakatawan sa mga Cordillerans, Americans, Chinese, at Japanese sa pagtatayo ng Baguio. Puno ng mga pine tree, ang Botanical Garden ay may dalawang layunin. Naghahain ito ng taguan mula sa madalas na masikip na Baguio. Naglalaman din ito ng mga nursery na nakatuon sa pagpaparami ng mga flora na kalaunan ay muling itatanim sa mga parke at hardin ng Baguio. Sa kasaganaan ng mga puno at iba't ibang halaman, ang Baguio Botanical Garden ay talagang isang magandang lugar upang makapagpahinga. Maaari mong tuklasin ang iba't ibang seksyon, umupo sa tabing mga bangko, o magmerienda sa ilalim ng mga cottage. Makakakita ka ng mga pocket garden at pavilion na nakatuon sa mga kapatid na lungsod ng Baguio sa mga bansa tulad ng South Korea, Japan, China, Canada, Thailand, at USA. Ang mga seksyong ito ay pinalamusyan ng mga simbolo na kumakatawan sa bawat lungsod. Mayroon ding mga relikya mula sa nayon ng Igorot, tulad ng mga higanteng estatwa na naglalarawan ng iba't ibang tribo ng Cordillera. Again guys, isa sa maraming luntiang espasyo sa lungsod, ang Baguio Botanical Garden, pinangalan ng Centennial Park, ay matatagpuan sa pagitan ng Wright Park at Teachers Camp sa kahabaan ng Leonard Wood Road. Ito ay isa pang sikat na atraksyon sa lungsod kung saan tatangkilikin ng mga bisita ang nakakarelax na kapaligiran ng luntiang kapaligiran. Maiksing biyahe lang ang malawak na garden park mula sa town ng Baguio. Mayroon itong maraming mga daanan para sa paglalakad kung saan makikita mo ang maraming mga lugar na karapat-dapat sa larawan. Nakakulong din ito sa Baguio Arts Guild at sa Igorot Village. Address, 37, Leonard Wood Road, Baguio City.
Opening time, 6 a.m. hanggang 6 p.m. araw-araw. Maaaring magbago ang mga oras ng pagbubukas, kaya mangyaring suriin ang opisyal na website o pahina sa Facebook bago bumisita sa park. Maaari ka rin bumisita sa park sa gabi, at natitiyak ko mas mag-enjoy ka pag gabi ka bumisita rito sa pag nakabukas lahat ang mga iba't ibang naggagandahan kulay ng mga ilaw na bilang palamuti sa park. Nagustuhan nyo ba guys ang palabas today? I hope so. Please stay tuned guys because there is more I will share to you about Baguio City.
Limon sa tamya.
Yung tunnel yun guys, papasok tayo sa tunnel. Ano ba, mas maganda? Ay, ang dilim. Baka may ano diyan, oh, yung ano, yung paniki. Buti may ilaw. Kuha ng ginto. Ay, dito kinukuha, no? So, ayun guys, nakalabas na kami ulit. Umikot lang kami. Parang hiningal ako, nawala yung hininga ko galing sa loob. Pero ang lamig sa loob niya guys. Yung kuweba.
Please paki-like ang video, share your thought about it, and of course paki-follow na rin ang page ko Lanz Vlog. Thank you. See you again po in the next vlog.